Paano magtago ng apps sa phone? So yan po ang katanungan ng ating kaibigan. Bakit kaya gusto niyang itago ang kanyang mga apps sa kanyang phone? So depende na po sa inyo kung bakit niyo itago. So sana nakapalo ka, kaibigan, para matutunan mo ang ganitong mga tricks sa cellphone. So kaibigan, kung interesado ka sa ating video, maaari bang pakiclick ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. So tara, let's go! Welcome, welcome sa ating pagtuturo, kaibigan. So, isang share at like naman dyan, kaibigan, sa ating mga content. So, lagi na pong tulong sa mga kaibigan natin na hindi pa nila alam ang mga ganitong tutorial. So, sa dami pa naman nating magkaibigan. So, talagang nakakasaya po yun pag may share at like tayo. So, ganito ang gawin, kaibigan. So, i-open mo ang settings ng iyong phone. At dito, direkta na tayo. Okay? At hanapin mo lang dito, o pwede rin dito, hanapin mo lang itong security. So, kung hindi mo mahanap dyan, ay dito mo i-search security. Yan. Pag nahanap mo ang security and privacy, tap mo. So, kung hindi mo mahanap, ay itatype mo lang dito yung hidden apps. Okay. Type ka lang dyan, hidden. Yan. Type mo lang yan, hidden. At lalabas yun. So, i-type ko dito yung security. Yan. So, pag gaganyan, kaibigan, dito na tayo sa security and privacy. Scroll up lang natin. So, hanapin lang natin itong hide apps. So, sa Tagalog, pagtago ng apps. <laughs> So, i-tap natin itong hide apps. Yan. Fingerprint lang tayo. So, pagkapunta natin dito sa hide apps, kaibigan, ito, hide apps, ito yung mga apps na itago natin. So, puntahan mo lang una ang settings, itong gear icon settings ibabaw. Then, piliin natin itong access methods. So, pipili tayo dyan, kaibigan, access via home screen, access via dial pad, or access code. So, piliin natin itong access code. So, gagawa ka lang dyan ng code, kaibigan. Halimbawa, yan. Yan. Pag nakagawa ka na ng code, so, i-done mo lang. Eh, done. So, okay. At ngayon, babalik tayo. Tap natin itong arrow. Yan. Tap arrow uli. Then dito, mamili na tayo ng apps na itago natin. So, pwede Facebook, pwede Messenger. Pipiliin natin itong Messenger kasi marami ditong mga kababalagan. <laughs> So, pwede rin message. So, piliin natin itong Messenger.
So, yan. Natago na yan, kaibigan. So, tingnan natin doon sa ating home screen kung natago ba yung isang messenger ko. So, wala na dito, kaibigan, ang isang messenger. So, paano nga ba ito makita pag uli? Paano ba nga ba ito magamit pag uli? Paano ba tayo makachat pag uli sa kanya? <laughs> So, ganito, kaibigan. Tap mo lang yung dial pad. And i-dial mo lang yung ginagawa mong code. Yan. So, ito na yun, kaibigan, ang tinatago nating apps. So, pwede mo nang gamitin sa mga kachat mo. <laughs> So ganun lang, kaibigan, magtago ng apps sa phone. Huwag kalimutan i-share ang ating videos. Salamat.